Welcome to my vlog. Kukulutin ko ang aking buhok gamit ang aking kamay. Ano ba ba ginagamit? Ha? Yun lang ako nakakita ng hindi ginagamit ang kamay. <laughs> Pwede na pala to i-post. I-post. Mommy R. Hi guys. Hi guys. So let's start. Uh, sasali ka?
Eh,
Kukulutin ko ang aking buhok gamit ang aking simpleng kamay. Ngayon lang talaga ako nakakita ng talagang makukulot to.
di naman niya makukulot eh.
Nakita ko yung tricks kung paano to makulot. Paano pag nakulot, ha?
Kung alam sa'yo.
<laughs>
Ito ka nilalagay.
Ayan.
Yung mga
Alam ko. Pa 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 deserve to be mine. Guys, so ginaganto ko siya. Siyempre, para, para siya ay makulot. Namimiss ko si tatay.
Sino tatay?
Hindi mo kilala si tatay? Si Lolo? Di ba dead na siya? Kaya namimiss ko. Guys, di ko naabutan ng aking lola. Ay, lolo. Ayun yung lolo ko. O, bakit?
Di, di ba mami naabutan ko si nanay?
Si lolo kasi. Hindi si lola.
Sino lolo?
Si lolo.
Si tatay, hindi namin, hindi lolo tawag namin.
Mm.
Ay, di. Hindi, hindi.
Siyempre.
Sayang na tuloy isang daan ko sa isdang yun eh. Buwisit ko.
Bakit?
May nasa.
Ay!
Ano may
Bukas! Bukas punta ako sa inyo, lalo kami Rexy.
Sige. Ihatid kita pagkatapos ko mag-ready, sasabay kita kay Grace.
Eh.
Tanga, pupunta dito si tita Nini.
Ha?
Ano ito?
Ano?
Pupunta dito si tita Nini.
Pupunta dito? Ayoko gusto kami ni Rexy eh.
Naka-copyright. Makaka-copyright ako eh.